Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Aba, hinugasan niya nga. <laughs> Okay na yan.
Ayoko!
Uh-huh.
Ayoko!
Nako!
Bata pa ko,
Mm. <laughs> May kanin ka daw. Iba yung pagkakaintindi niya eh. <laughs> Laging handa.
Tapos, be, pag sinaway mo, kailangan mo paulitin ng limang beses! Bilis!
Kawawa naman si ate. Ginaya rin. <laughs> Paa, tuhod.
Balikat, bilat, paa, tuhod, balikat, bilat.
Binago yung lyrics.
Huy, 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 bawal ka dyan. Bakit? Ayan o, nakalagay malago.
Malago.
O, tignan mo, manipis ka na.
Grabe ka naman ate.
Dito na ako sa kabila.
Masanting. Ah. One cup of rice. Grabe naman.
Mahal.
<laughs> Mega.
Hmm, bakit andyan kayo?
Only rice.
Ay, pag nandito ako, hindi pwede yung ganyan. Mami! Mami!
Face the wall ah. Hmm.
Kasalanan niyo naman pala eh. Sige lang minuto kayo.
Five minutes lang po.
Ba't ganun? Dalawang oras sa akin. Daya ah.
Matagal pala sa kanya.
Ay, tapos na po pala yung five minutes namin.
Hmm. Marites.
Gagi.
Tropa mo first time matulog na may aircon.
Nalimutan na pala kita, tol. Nakas- Sorry, nakatulog ako.
Tapos wala pang kumot.
Hindi na talaga ng kumot. Sorry talaga.
Ah, wala ba?
Kaya mo, party ka lang maging bibigyan na lang kita. Ito lang.
Mm. Liwanag.
Sis, nakita mo na yung binili kong labubu? Saan? Wait lang, nandito.
Huh? Seryoso? Ba helmet? Yan na.
Kuya, ang tahimik mo naman sa personal.
Hmm.
Hintayin mo maging close tayo, sira buhay mo.
Lagot.
Okay, you better go first. Oh, hell yeah. One, two, three, four.
Ano yun? Speaker ladder.
Dahil pabili nga.
Oo, sir, may bibili.
Ay. Te, pabili, meron kayong coupon bond?
Ito naman, kada bibili, lagi na lang pasigaw. Hindi ka ba marunong magsalita ng mahinahon? Ilang cotton buds?
Anak ka ng
Kaya naman pala.
Ma.
Pasigaw eh.
Ma. Po. Maaga na ako mamaya matutulog. Ano eh, lagi na lang akong puyat eh.
Ha?
Uh, mabuti at naisipan mo matulog umaga.
<laughs> Kunwari na pala.
Bali sir, breast or thigh?
Personality po.
Ba?
Hindi totoo yan.
Personality ah. Ayaw niya ng breast tsaka thigh.
Ay, sir, yung manok po?
Ah, ah, manok.
Yung manok pala.
ah, Ah. Le- legs. May, Sige, tayo na lang, tayo.
Ikaw naman kuya. Aba! Seryoso yan? Wala pang isang minuto. Huh? Huh? Uy! Ano yun? <laughs> Magugulat ka naman ate. Hmm, tulong-tulong. <laughs> Nangyari?
I want problems always.
Oh. यार इसने मुझे protect करने के लिए अपना हाथ यहाँ रख दिया।
Kaya naman pala.
Boss, hindi pantay ito ah.
Pantay na pantay yan eh.
Hindi.
Hindi, iba lang talaga siguro yung ano mo. Pero pantay na pantay yan.
Yan ang akala mo. Kaya naman pala.
Ate, hindi ko na talaga alam ang gagawin ko kay Alex. Napapagod na talaga ako sa kanya. Ayoko na talaga. twenty nineteen mo pa problema yan ah.
Mm.
Mas matanda ka pa sa pandemic. Tapos na yung COVID, ikaw hindi ka pa rin tapos dyan.
Hi, te. Kanina ko pa po kayong tinitingnan. Ang ganda-ganda niyo po. Taga saan po kayo? Ang ganda po ng outfit niyo. Wait, ako to. Pa? Hindi pa nagpa-vlog po ako. Ang ganda niyo po sobrang pretty niyo. Mag-hi ka po. Ha?
Sarili niya palang kausap niya. Mm. First time niya daw magkamotor. Ayaw, di ma. Magmumotor, bibili na sa kapitbahay.
Mami, ganahan kayo kumutanaw sa imong mga video.
Ah.
To this very dry. Kay gapapayat ko. Pag makakita na ko imong video, luoron na ko. Wa na ko'y gana mo ka. Mirisi. Ay nakaon.
Agay ko. Ay, nako. Isa pa to. Ah. Nakagulat. Ano gulo? Nagalit ba naman?
No, no, no. I want problems always.
<laughs>
Oh, no.
Ba't? Huwag mo na lang kasi tingnan.
Eh, kape-kape lang. Anong problema mo, pre?
Loyal sa Red Horse. Ah, ganyan pala. Pa- pag nag-Red Horse ka, may problema pala.
Tibay mo, ah. Red Horse ka?
Pag ano.
Problema yan. Loner. Bigat niya na. Kami ganto-ganto lang, oh. Ano sa amin, oh.
Ano ang mangyayari sa iyong katawan kung ititigil mo na ang pag-inom ng alak sa loob ng isang taon?
Mm.
Ang sagot, hindi ko rin alam.
Ano nga ba? Ay, nako. <laughs> Wow. Bago. Mm.
Ginagawa mo. Bola lang yan.
<laughs> Pasmado. Uy, matulog na si tatay. Wawa naman. Hmm.